Dumating na ang mga parcel ko na in-order ko pa from Temu. Ito na po yun, sobrang dami. At habang binubuksan ko ang laman nitong aking parcel, ang Temu po pala ay ang number one online shopping sa Amerika. At ngayon, meron na rin siya dito sa Pilipinas. Una itong ating gears. Ayan, bubuksan natin siya. Ayan. So ito po siya. Ito ang magagamit ko to kapag ka nag-rides ako na ayaw kong magsuot ng aking riding jacket dahil ito pwede ko tong ipangloob. Subukan natin isukat. Ang size nga pala nito ay X L at ako naman ay five nine ang height. Ayun. Wow. So meron siyang pad dito sa ating elbow, meron sa shoulder. Ayan, kumpleto yung mga padded niya, tapos matigas sa plastic siya. Meron siya dito sa chest at meron siya sa likod. Ayan, pwede natin siyang i-lock. O safe na safe na tayo mag-ride. Pagka ganito ang suot mo, pwede ka na lang maglagay ng jacket pa para hindi halata na meron ka mga gears kung ayaw mong nasisira yung forma mo. So, safe na safe na, di ba? Tapos magaan lang siya. Bali, ang presyo nga pala nito sa Temu ay four thousand nine hundred ninety-eight pesos. Pero nabili ko na lang siya ng one thousand seven hundred seventy-seven pesos lang dahil naka sixty-four percent off siya, tapos free shipping pa. Ano ba? Ganda, meron na akong riding gears. Ngayon, tanggalin na natin siya. Siyempre, bukod sa riding gears, importante kapag nagmomotor tayo, meron din tayong gloves. Ayun, nag-order din ako ng gloves. Ang size naman nito ay X L. Ang ganda nitong gloves na to dahil meron talaga siya mga protection. Meron siya ditong slider para kapag ka natumba tayo, protektado ang ating kamay. Tapos, meron siya dito sa knuckle protection. Then, ayun, oh, sa ating fingers. Kompleto yung kanyang mga pads. Kaya safe na safe ang ating kamay. Tapos kahit naka-gloves ka, matatouch mo ang cellphone mo. May meron siyang touch, pang touch ng cellphone. Ayan. Matatouch mo ang cellphone mo kahit hindi mo na alisin ang gloves mo. Okay, di ba? Pagdating naman sa presyo nito, one thousand twenty-four pesos siya. Pero nabili ko na lang siya ng two hundred sixteen pesos, di ba? Sobrang mura at napakaganda ng quality. Kaya kung bibili ka ng gloves, ayan, available ito sa Temu. Ilalagay ko na lang yung link sa aking description. At para may peace of mind ako sa mahabang biyahe, meron na rin akong in-order na tire inflator sa Temu din iyan. Ito, maganda to, parang power bank lang yung kanyang design. Pero tire inflator yan, kayang-kaya nito ang sasakyan, ang motor, ang bisikleta, kahit na ano. Tapos sobrang ganda nito. Then, and rechargeable, ito yung kanyang charger. Parang power bank lang siya kung titingnan, di ba? Pero tire inflator yan. And rechargeable yan. Maganda siya kasi meron siyang indicator. Kita mo kung tama na yung hangin ng gulong mo. Pwedeng pang bola, pang bike, pang motor, pang kotse. Tapos pipindutin mo lang ito nasa gitna. Ayan. Ah, ang ingay.
Ayan. Ibig sabihin, gumagana siya, magbibigay siya ng hangin sa ating sasakyan. Then, meron din itong emergency light. Ayan, i-click mo lang ito. And meron siyang flashlight. Tapos, meron ding red para in case of emergency, nasiraan ka, di ba? Pwede ka mag-flasher. O, mag-fla- o kaya meron kang hinahanap. Pag emergency, ayan, mag-ilaw ka lang para manghingi ka ng tulong, o, di ba? Lalo na sa nabutasan tayo ng gulong, di ba? So, okay na okay din talaga ito. Yan, available din ito sa Temu. Next naman, ito ang intercom, Ejeas Intercom. Sobrang affordable lang. At ito naman, pwede mo siyang i-connect sa hanggang anim na rider. So magagamit ko to lalong-lalo na kapag group ride. Pwede mo naman tong i-connect sa kahit ibang brand ng intercom. Perfect ito dito sa bagong Spider helmet ko. Ayan, ilalagay ko to dito sa gilid. Ayun, diba? Bagay na bagay, no? Ilalagay ko siya dyan. I-install ko to. Tapos ito na ang gagamitin ko palagi. Meron kasi akong bagong helmet ng Spider. Ayan, hindi ko pa nga nagagamit. At mabuti na lang, meron na akong intercom na magagamit ko dito. Okay na okay talaga.
Napakadali lang din itong i-install. Meron itong mga accessories sa loob. Ayan, ikakabit mo lang sa dyan. Then bubuksan mo lang yung kanyang foam sa loob para doon mo ilalagay yung kanyang headset para maririnig mo na yung kausap mo. So pwede ka nang mag-music, pwede ka nang mag-navigate, pwede ka nang mag-intercom hanggang six rider. So hindi ka na maboboring sa biyahe.
Next naman, meron ako ditong leg bag para din sa pagmumotor. Ayan, oh. Ang ganda rin nito, parang carbon yung kanyang design. Ayan. Waterproof yan. Ito naman, ilalagay ko to dito sa gilid. Ganyan lang yan. So ayan, waterproof siya. At napakaganda ng quality niya. Parang carbon yung kanyang design. Ayan, malalim din siya. Oh. Ayan, ang ganda ng kanyang design, very premium. Ayan, di ba? Tapos medyo makapit siya. Tapos ayan, ang dami niyang zipper sa loob. Meron kang paglalagyan dito. Tapos meron pa siyang ditong zipper sa kabila. Ayan, meron kang mga paglalagyan siya ng pera mo, gamit, cellphone. Lalong-lalo ng cellphone. Safe na safe ang cellphone dito dahil hindi siya mababasa kasi waterproof itong bag na ito. So perfect to perfect talaga pang long ride. Lalong-lalo na kapag marami kang dala-dala sa storage mo. Ayan, dito mo na lang ilagay para easy access, di ba? Okay. Next naman itong cellphone holder. Kasi wala pa akong cellphone holder eh. So importante din na meron akong lagayan ng cellphone lalo na kapag ka nagnanavigate ako. Ayun, oh. Ang ganda nito, bakal siya. Magagamit ko to sa long ride din. May paglalagyan ako ng cellphone. Tsaka safe na safe siya kasi ayun, parang kamay, parang mga daliri. Na-adjust yan dito sa likod, hihigpitan mo na lang. Oh, meron akong paglalagyan ng cellphone kapag ka naglo-long ride ako. So ang ganda ng quality nito kasi metal, tapos plastic. Then safe na safe kasi na-adjust siya.
Ayan, cellphone holder, ilalagay ko to sa harapan ng aking motor.
Bali ganyan siya, kaya siguradong safe na safe ang cellphone mo. Tapos ayan, pwede mo siyang i-lock dito sa gilid at pwede mo siyang i-adjust, pwede mo siyang ipa-landscape, and pwede mo siyang ipatayo dito, pwede mo siyang iposisyon kung saan ka komportable. Ayan, oh. Pwede mo siyang dyan itaas, kung saan mo gusto, pwedeng patayo, ayan, pwede mo siyang dito ilagay sa ibabaw. Kaya komportable ka talaga sa mahabang biyahe. Tapos safe na safe pa. Then nasubukan ko siya, talagang hindi siya bumibitaw kahit na malubak ang daan, kagaya nitong dinadaanan natin ngayon, no? Ayun, malubak yung kalsada dito, pero safe na safe talaga yung cellphone, hindi siya nahuhulog. Kaya maganda talaga itong cellphone holder na ito. Sulit na sulit talaga.
Tapos meron din dito ang sticker na limited edition. Ito naman, ilalagay ko ito sa harapan ng aking motor para pampadagdag forma. Ayan, emblem yung kanyang design. Ayan, limited edition siya. Ang gandang tingnan. Pas, mas magiging premium tingnan ng motor ko nito kapag ka nilagyan ko ito. Para isipin ng mga makakakita sa motor ko, limited edition yung motor ko kahit hindi naman. Ayun, diba? Sobrang ganda. Didikit ko ito mamaya. Then, ang pinaka-last itong mask with goggles. Ayan, buksan ko na siya. Ito naman, para kapag ka naka-half face helmet lang ako, pwede ko siyang magamit pang panglagay sa mukha. Ganyan, di ba? Ah, ang ganda! Ang sarap sa mata. Napaka-komportable, oh. Kapag ka maalikabok sa labas tapos naka-half face helmet lang ako, ito ang gagamitin ko palagi. Ang ganda, oh. Ang sarap sa mata. Napakaganda. Tapos pwede mo siyang tanggalin para kung gusto mo naka-goggles ka lang. Ayun, oh. Pwede siyang goggles lang. Kapag ka, ayan, oh. Oh, di ba? Ang ganda. Oh, pagka naka ano ka kapag kahit gabi siguro pwede mo magamit to kasi maliwanag siya eh. Hindi siya hindi siya masakit sa mata eh. Ay, hindi siya madilim. Papatesting ko sa inyo. Ayan, di ba? Ang ganda, oh. Oh, <laughs> ang ganda, ang ganda nito. Goggles. Goggles, tapos meron din siyang mask. Ayan, magagamit ko to kapag ka naka half face helmet lang ako. Ayan, pangdagdag forma natin kapag ka nag-rides tayo. At meron akong good news para sa mga first time na gagamit ng Temu app dahil meron akong ibibigay sa inyong code. Ito yon, D P P seven six two five. Ilagay nyo lang dito sa search bar, tapos i-enter nyo lang
At makakakuha kayo ng five thousand.
coupon bundle dito sa Temu. So okay na okay talaga bukod sa napakamura na, sobrang dami pang pagpipilian. At itong Temu na to galing to sa Amerika at ngayon meron na siya dito sa Pilipinas. At ang ganda dito sa Temu dahil ang bilis lang ng delivery, wala pang seven days dumating na agad dito yung mga parcel ko.
Ang na-deliver sa akin ay J N T. At kapag bibili ka dito, pwede any major card, meron silang PayPal, meron GCash, credit card, or kahit na ano, pwedeng pwede dito sa Temu. At ang maganda pa dito sa Temu, up to seventy percent off yung mga discount, kaya naman sobrang affordable talaga ng mga products. Then meron silang free return within ninety days. <laughs> Oh, grabe, sobrang tagal. Within ninety days. So parang meron na rin siyang warranty, di ba? Free return yan yung mga gamit na pinamili mo dito sa Temu, and pwede mo siyang i-return ng free. Ah, ninety days po yan. At kapag ka late naman dumating yung deliver, yung mga parcel mo, meron silang ibibigay sa'yo na fifty-five pesos para sa late delivery. So okay na okay din. Magagamit natin siya sa mga susunod kapag ka namili pa tayo dito sa Temu. So yun guys, i-download nyo na itong Temu. Nasa description yung link, tapos nilagay ko na rin sa pin comment. At wag na wag nyong kakalimutang ilagay yung aking code. Sayang din yun, di ba? Sobrang dami mo nang mabibili doon. At para lang yan sa mga first time na gagamit itong Temu app. So, subukan nyo na para makita nyo na sobrang affordable talaga ng mga products na mabibili nyo dito sa online shop na Temu. So yun lang guys, dito ko natatapusin ang video to hanggang sa muli. Ako si RossGoTV. Ride safe always and God bless.